Malakas kumain, ngunit payat pa rin. Ikaw ba ganito o ang iyong anak? Palaging uminom ka ng vitamins, ngunit wala pa rin. Kumain ng prutas, uminom ng gatas, kumain ng mga karne, umasa ka na bituka mo ang sisisid sa mga kinain mo nga mga nutrients. Ngunit kung may bulati ka sa tiyan mo, ang bulati ang unang sumisipsip sa mga sustansya. Ang resulta, malnutrition, anemia, at iron deficiency. Ang resulta, mabagal ang paglaki sa iyong anak dahil ang protina, calcium para sa buto at utak ninakaw ng bulati. At alam mo ba na may mga bulati o parasite, hindi lang tiyan ang target. May uri ng bulati at parasite na pwedeng makarating sa utak. Ito ay delikado. Bumuo ito ng cyst. Neurocysticercosis. Ang epekto, matinding sakit sa ulo, seizure, panlalabo ng paningin. Minsan may simptoma na parang na-stroke. Tandaan, ang maliit na bulati, pag makarating sa utak, delikado. Kaya protektahan ang kalusugan mo at sa iyong anak. Dapat mag-deworming ka at ang iyong anak. Marami kang mabili na mga deworming tablets. Ngunit kung gusto ka na herbal-herbal lang, mayroong makatulong sa iyo sa pag-deworming. Ito ang damong Maria o wormwood. Magkuha ka ng tatlong dahon, hugasan mo. Buhusan mo ng mainit kumukulong tubig, pagkatapos inumin mo parang tea. Sa iyong anak naman, magkuha ka ng tatlong dahon, dikdikin mo, palabasin mo ang katas at ipainom ito sa iyong bata. Gawin mo ito dalawang beses sa isang araw. Dapat alagaan ang iyong kalusugan. Bulati at parasito, tanggalin sa loob ng iyong tiyan. Gawin mo ito.